Magandang gabi sa inyong lahat. Magluluto na naman tayo guys ng ating uulamin. Pag naglinis ako dito guys, yung ano yung tahong, nilalagyan ko ng asin sa suka. Pag naglinis ako. Tapos pag nagluto din ako, nilalagyan ko ng suka. Pag nilagyan natin ng asin guys, yung ganito, matatanggal yung mga ano, asin sa suka.
Nakakasili. Ma, me.
Ibabad ko muna yan guys sa ano, sa tubig para matanggal yung dumi. Mag-ano muna ako ng aking lulutuin. Tinatadtad ko yan guys kasi mga bata ayaw nila ng matigas na pag ganito, pork chop. Ibabad ko to sa ano, sa Sprite guys.
Steak?
Hindi yan, post, post. Dami yata sampu, malalaki pala yan.
Ilan?
Mga anim lang.
Dami naman eh.
Dami pala. Tingnan mo kung gaano kadami. Bawang yan, tadtad mo na yan. Ganyan kami dito guys. Tulong-tulong pag ano, oras luto. Niluto ko na ito para bukas hindi na ako magluto. Initin na lang namin. Kasi busy na naman tayo bukas. Iba gusto, gustong gusto nila yung may oyster pero yung mga anak ko ayaw.
Ano o yan, ma? Ano yan? Ano yan, ma?
Ha? Ibabad ko sa ano.
Ano yan? Ano gagawin? Adobo?
Adobo ko na lang yan mamaya. Magic lang tsaka ano, pwede na yan. Yan ang gusto ng mga anak ko eh. Ayaw nila yung matamis guys. Kaya pag nagluto ako walang matamis. Ayaw nila yun, hindi nila kainin. Tsaka pamintang powder.
Ito may iwan to. Alin din.
Sa ano yan? Sa tahong yan. Luya yan. Kuha ka ng luya yan.
Ito ano gawin to?
Dito, lagay ko dito.
Bibili ako. Tama na yan. Tama na yan.
Dami na yan. Parang kulang. Ano pa ba? Dagdagan mo? Isa.
Kunti lang. Parang kulang pa yun ba? Kunti lang.
Ano yan?
Ha? Hindi masarap yung ano pag hindi ma ano, kalamansi.
Ano sa gitna? Dito, gitna lang.
Hindi ako nagbubuo na ano, na paminta guys. Ayaw ng mga anak kumakain nila yung ano, puro powder yung ginagamit ko.
Yan, putol ka dito lang. Dito. Hindi din sa dulo ah. Kasi matigas na yan.
Prito ko muna to guys. Pag naubusan ng gas, wala na. Matapang masyado. Ubos mo to yan sa ano. Lagyan na ng toyo doon. Baka matumba oh. May buti doon niya. Lagyan ng toyo. Dito yata oh. Pag nagluto kayo guys ng tahong, lagyan nyo ng kunting suka. Para yung tahong, kunti lang. Sabaw kasi ito guys. Pakuluan yung maigi bago ano kasi mga bata. Ayan, ilaglag ko na kasi asawa ko yan. Kumakain na yan pag wala kami. Ilaglag ko na yung talbos. Imbis na sili, talbos na lang. Para masustansya sa mga bata. Talbos ng kamote guys.
Sili green hindi.
Huwag na. Hindi naman natin kinakain yung sili green, sayang. Ibinta na lang natin. Ayan guys, yung aming ano, ulam ngayong araw ng Biyernes, January seventeenth, two thousand twenty-five guys. Ayan yung aming ulam. Tahong na may talbos guys. Ayan. At saka yun oh, sa mga anak ko.
Gawin ko na naman yung adobo guys. Bahala na, di ba? Yan. Tinimplahan ko yan ng ano, kalamansi at saka toyo at saka magic pamintang powder. Yan lang. Wala nang iba. Guys, luto na yung aming ulam. Ayan. Tahong with talbos ng kamote. Ayan guys, ang aming ulam. Ayan. At saka ito guys, yan. Adobong pork chop. Yan. Adobong pork chop yan guys. Ang ulam ng aking mga anak. Ayan. Kainan na tayo guys. Ito yung aming ulam. Kainan na po tayo mga guys. Ay, si Bunso naliligo pa.
Ito masarap prito to.
Kain po tayo. Ang aming ulam. Talbos. Ano? Ano po? Kailangan daw, kumain tayo palagi ng shell para sa ating ano.
Shellfish.
Mm.
Makapag-buy.
Hanggang dyan na lang guys. Nandito si Bunso.
Hindi pa nga nakakain si Bunso.
Bye-bye! Ayan si Bunso. Bye!